Kaya lang, madalas hindi ito healthy. Sobrang sarap na, healthy pa.
Hi everyone! Dahil sa matinding kontrobersya na inabot ni Carlos Yulo sa mga Pilipino, ay napilitan ng Milo na piliin ng ibang atleta para mag-endorse ng kanilang brand. Pero may isang brand ng chocolate drink na pinili si Carlos Yulo upang maging endorser ng kanilang brand. Panoorin natin ang commercial ni Carlos Yulo sa brand na ito.
Bilang atleta, sobrang hirap ng aming training. Kailangan ng tamang disiplina at enerhiya araw-araw. Kaya umiinom talaga ako everyday ng Amazing Choco Barley. It will boost your energy and make you feel healthy. Mahilig talaga ako sa chocolate drink. Kaya lang, madalas hindi ito healthy. Pero nahanap ko na ang healthy chocolate drink. Ang aking new favorite, ang Amazing Choco Barley. Sobrang sarap na, healthy pa.
Nakita natin yung commercial ni Carlos Yulo para sa Barley Chocolate Drink. Ang akin lang dito ay bakit parang may sinabi siya na parang mali. Yung part na mahilig daw siya sa chocolate drink kaya lang madalas hindi ito healthy. Pakinggan natin yung part ng commercial na yon.
Mahilig talaga ako sa chocolate drink. Kaya lang, madalas hindi ito healthy.
Ang tinutukoy ba niya doon sa salita niya na madalas hindi ito healthy ay yung Milo? Since dati siyang endorser ng Milo ay nakakakuha siya panigurado ng products na galing sa Milo para masubukan niya kung gaano ito ka-effective. Pati doon sa bahay na tinitiran niya sa Tondo dati at sa biniling bahay para sa kanya ng nanay niya ay Milo din ang makikitang logo. Bakit naman kailangan sirain pa ni Carlos Yulo ang Milo? Ang Milo ang tumutulong hindi lang kay Carlos Yulo kundi sa lahat ng mga atleta kahit wala pa silang medalya. Bakit naman kailangan pang sabihin ni Carlos Yulo yun? Pwede naman niyang sabihin ang malaking tulong sa atleta kapag ininom nila ang Choco Barley na yun. Ang tingin kong dahilan ay marketing strategy ito para mapag-usapan ang sinasabi na iyon ni Carlos Yulo. Sigurado ang goal sana ay ma-introduce ang product na Choco Barley. Kasi walang nakakakilala sa product na yon. Kahit ako, ngayon ko lang nalaman or narinig yung product na barley. Narinig ko siya sa mga matatanda kasi yun daw yung nakakagamot sa sakit nila. Actually, ngayon ko lang nakita na may ganun palang product na Choco Barley. Okay din kasi na-introduce naman talaga sa mga Pilipino yung name at product nila at malamang sa malamang ay meron nag-try at subukan yung product na yun. Pero depende kasi yan sa target market. Ang Milo kasi ay more on Pilipino na nasa middle or lower class. At ang mga karaniwan na bumibili nito ay mga nanay at tatay dahil naniniwala sila na ang gatas ay makakatulong upang maging malakas at matalino ang kanilang mga anak.
Ang Choco Barley naman ay tingin ko middle to upper class ang target nila dahil most of the time ay yung mga matatanda ang bumibili ng barley dahil naniniwala sila na ang barley ay may sangkap na nakakagamot ng malalang sakit. Isa pa ay ang presyo ng barley ay mas mahal kaysa Milo. Pero saludo ako sa marketing department nila dahil parang ang dating ay sila ang sumalo kay Carlos Yulo nung binitawan ng Milo si Carlos Yulo. Tignan naman natin ang pag-welcome ng I A M Worldwide kay Carlos Yulo bilang endorser ng kanilang product.
I A M Worldwide family, why don't we all stand up and give due recognition to our very own first ever double Olympic gold medalist, ladies and gentlemen, our pride, our honor, Mister Carlos Edriel Yulo. Palakpakan naman po tayo lahat! Hello, Carlos. Hello, hello. Such a pleasure having you here. You alone, you give me goosebumps, man. Take a look at that. You are truly a star in my eyes. Pero let's allow him to simmer in the limelight. Yes, take quick photos if you must of our newest brand ambassador, Carlos Edriel Yulo, two-time Olympic gold medalist. And of course, our newest ambassadors for Amazing Choco Barley. Carlos, bago po tayo magsimula sa ating programa, feeling ko na starstruck sa'yo ang ating crowd for today. Guys, na starstruck ba kayo? Aminin na natin. Yes? <laughs> All right. So Carlos, why, would, why don't you say hi really quickly to our I A M Worldwide fam?
Hello po. Um, hello po. Sabi mo, quick lang po.
Yes, of course.
Thank you so much po uh, sa support and sa love po na binibigay niyo sa akin. Maraming maraming salamat po.
Short and sweet indeed. And my goodness, thank you so much again for joining us here for today. For the meantime, Carlos, it's very important for us to, of course, have our signing of the contract to make things official with I A M Worldwide family. So why don't you head on over to your very own seat right over here. Go ahead, Sir Carlos. Oh, yes, sabi niya, wait, can I take a photo? Yes, by all means, take a photo of it. There we go. Dapat kasama rin yung picture mo dun sa background. <laughs> Lovely. All right. Ay, okay lang ba sa inyo daw? Mag makikiselfie siya sa inyo? Oh my gosh, sama rin ako! Wait lang. <laughs> Alright, makikiselfie tayong lahat kay Carlos Yulo. Yes, thank you as well for having us in your photo. My goodness. So, Carlos, why don't you join us here on stage as the board of directors will also be joining you very shortly.
Pakinggan naman natin ang masasabi ni Carlos Yulo na siya na ang main endorser ng Choco Barley ng I M Worldwide. Pakinggan natin ang sagot ni Carlos Yulo.
Yeah, and to take it away, ladies and gentlemen, Carlos, okay lang ba marinig ang sweet voice mo? Go ahead, take it away. A, a quick message to our audience for the meantime.
Ah, hello po. Um, amazing morning po sa ating lahat. Ah, hello po. Um, unang-una gusto ko pong magpasalamat kay Lord na nandito po tayo lahat. Um, safe pong nakarating at healthy po, especially. Um, of course, I wanna thank also po the Triple A's na katabi ko na nandito po. <laughs> Um, Sir Allen, um, Miss Anna, and Miss Aika. Maraming maraming salamat po. And of course, sa team ko, um, President of the Gymnastics Association po, na um, na sumuporta po sa akin talaga simula start, Ma'am Cynthia Carrion. Maraming maraming salamat po. Um, yes po, um, marami po pong susunod na mga competitions na um, sasalihan um, next year. Sali po ako sa Asian Championships, World Championships, and SEA Games po. Um, pagdasal niyo po ako and hoping po na um, maging healthy and um, safe po yung mga competitions na sasalihan ko. At maraming maraming salamat po sa I M Worldwide na um, napili po ako sa isa sa pwedeng maka-inspira pa po ng mga kabataan. At mabigyan po ng ganitong opportunity uh, para ma-share po yung um, naging experience ko sa Olympics and yung magiging experience ko pa po sa mga susunod na laban. Maraming maraming salamat po. Um, ingat po tayo lahat at amazing day po para sa atin. Thank you po.
Nakita natin yung mainit na pagtanggap kay Carlos Yulo. Buti na lang at hin-, buti na lang at hindi sinama ni Carlos Yulo si Goldilocks kasi siya yung nagiging dahilan kaya ang daming negative issue kay Carlos Yulo eh. Tingnan nyo, nung wala si Goldilocks, eh, ang peaceful ng event. Siguro kung ang aim ng event na ito ay pag-usapan sila ng todo ay dapat sinama nila si Goldilocks. Panigurado trending sila sa mga sagot ni Goldilocks. Sana dumating ang araw na hindi na si Cynthia Carrion ang kasama ni Carlos Yulo kundi ang totoo niyang ina. Sigurado yun na ang tatapos sa lahat ng kontrobersya sa buhay ni Carlos Yulo. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.